Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung nakikita niyo po ay meron po tayo ditong magandang halaman. Yes, tama kayo. Dahil ang halaman na ito, ito ay ang bird nest. Di niyo po ba alam na ang bird nest na ito ay babae sapagkat malalaki ang dahon? Dinangkal natin, ayan, 3, 4, 5, 6. So ibig sabihin niyan, 6 po na haba po ang kanya pong dahon ng ating bird nest. At kung nakita niyo po ang kanyang kalinyada sa gitna ay napakalaki at talagang napakakapal. At kung inyong makikita din, ay hindi siya reverted, talagang green na green at makintab na makintab. Napakaganda, di ba? Parang isang dipa na ito kung iisipin natin. At talaga namang malusog na malusog ang ating bird nest. Ito ay babae sapagkat sinasabi ko nga sa inyo na malusog at malapad at makikita niyo pagkakaiba nila ng bird nest na lalaki. So ayan, ang kanyang pong pinaka-edge po sa gilid ay talagang makapal at kulukulubot. Napakaganda pagmasdan ito sa ating garden, lalo na po sa outdoor. At gusto lang po ito ay nasa lilim. Bawal po ito maarawan dahil mamamatay po ang mga dahon. Ang pag-aalaga po nito ay kailangan po ay kinakausap natin. Ayan, dinidipa-dipa po natin yung ating kamay. At talaga nang napakalaki. Talagang gustong-gusto ko talaga ito. At alam nyo ba, hindi ka magsisisi sa pag-alaga nito ng ating pong female bird nest. Ayan o, dalawa yan sila. At talaga namang napakaganda dahil malulusog at berdeng berde. At hindi nyo ba alam na endangered na ito sa buong Pilipinas at malapit na itong maubos kaya inaalagaan talaga ito ng ating mga kababayan. At ayan o, perfect na perfect po ang kanyang mga dahon at talagang wala kayong makikitang sirang dahon at saka namamatay dahil maganda ang pag-alaga po natin. At isa pa ay, ayan o, nakalagay po yan sa banga. Dahil ang banga po ay meron po yang tubig sa ilalim. So, nagkakaroon po yan doon ng moisturizer sa ilalim. Kaya napakalusog po pagmasdan. At ito pinatong lang din sa puno na putol. At napakalusog talaga nang makita naman ninyo talaga ang ating bird nest na babae ay malapad ang dahon, makapal, kulay berde at napakagandang pagmasdan at makintab. Sa susunod papakita ko po sa inyo yung bird nest na lalaki para papaano may idea kayo. At ito po ay makukuha lamang po ito sa mga lugar po na maraming mga puno o kaya sa bukiran ng Pilipinas. So maraming salamat po sa inyong panonood ng aking vlog at sana may matutunan po kayo dahil itong bird nest na ito ay minsanan nyo lang po makikita ito dahil maraming bird nest po ngayon na hindi magaganda. Ito po ay napakaganda po lalo kung sa personal. Kaya maraming salamat sa inyong panonood and God bless po. At sana matutunan kayo sa akin araw-araw.